Bagong dating ulit dito sa shop. Ngayon, ang issue nito, microphone siya. Ang issue nito, umuugong at hindi gumagana. So, panoorin nyo guys. Microphone to na ating i-repair ulit. Panoorin nyo guys, makakuha kayo ng idea. Guys, ito. Itong microphone. So, ito i-repair natin. So, dulo-dulo lang. Ito, tester. So, tignan natin yung dulo-dulo kung ano yung magiging findings natin. Good. So, ugong nga talaga to guys. Dahil shortage yung dito. Umuugong talaga to. Hindi gagana. So, buksan natin yan. Tapos kuha tayo ng magnet para hindi mawala yung tornilyo na tanggalin natin. Ayan, guys. So, wala na nga to guys. Wala na nga talaga to. Kakabunot-bunot talaga to. Pag minsan, siyempre, ginagamit natin na medyo nakatagay na ba? Ito talaga ang tendency nito. Kuhan talaga to, ma-damage talaga. So yan guys, ang isa sa dahilan kung kaya na so putulan lang natin kaunti. Tama na to dito putol. Yan. Putulan natin. Kasi mahaba naman tong wire. Para yung nandoon sa dulo, baka may tupi na din. So bago pa to guys na ano, na microphone. May case pa siya eh. Tapos, putol lang tayo sa Yan. Tapos, saksak muna natin yung ating antenna. Guys. So, lalagyan natin to ng ano, ng capacitor. Tingnan natin kung kakasya siya. Kasya naman siguro to. Tingnan natin kung kakasya yung capacitor. Guys, so grounded tong ano, tong microphone. Same time, previous na rin ng may-ari, lalagyan natin ng kuwan, yung capacitor para hindi siya ugong pag malapit sa speaker. Guys. Kasi kadalasan, walang capacitor, ugong talaga pagka malapit sa ano, malapit sa speaker. Guys, lang natin dito yan. Yan.
Tapos, natin ito niya. Yun. Kuha lang tayo ng capacitor. So ito guys, kunting kaunting tip lang sa inyo para alam kong namumroblema kayo sa inyong mic, microphone. Pag nailalapit sa speaker ay umuugong. So ito yung solusyon niyan guys. Yan. Ito 2 amperes 823J na capacitor. Yan guys.
So, yan. So, ang paglagay niyan guys, so kabilaan lang. Yung isang paa sa negative sign, yung isang paa sa positive sign naman. So, yun lang guys. So, yung mga namroblema dyan, so yung alam na nito, so okay na sila. Yung mga hindi pa alam, namroblema pag nailalapit yung microphone nila sa speaker, ito yun, ito yung solusyon niya. Yan guys. So, kunting tip lang yan guys, para mawala yung inyong, ayan. Sukat na sukat guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh. Ito yung ano, ito yung capacitor. So, sukat lang yan siya. Ito natin. Ayan guys, baka sabihin yung walang laman. Yan, ito guys, yan. Palitan natin. Sukat lang yan guys. Ayan. Tapos lagyan natin ng tornilyo. Sukat lang yan guys, yung ganitong kuwan. Pero yung iba, yung mayroon kasi nitong yung plastic nito, so hindi kakasya yun. Gawa nung iba yung design nun. Ito yung design nito, kasya. So, tester natin yung kuwan niya. Yan, tester natin. So, dulo-dulo. Yan. So, good siya. Walang short. May sumabit na guys. So yan, tapos na yung paggawa ko ng microphone wire. At the same time, lagyan ko ng previous yung may-ari nitong microphone. Yan, capacitor para hindi siya magpi-feedback. So shout out, Jumark Poblete. Shout out, good morning. Yan. So stay put lang guys para sa next live ko.